Kung kayong mga nanonood ba, kung may balak-balak kayong mag-vlog, huwag na kayong mag-vlog. Wala nang manonood sa amin kung magbablog, magbablog pa kayo. Maliit na lang sahod namin. Nahati-hati na, napurdoy na yung Facebook. Hasta ang YouTube, maliit na lang sahod, napurdoy na sa, sa damay-damay nag-vlog. Kaya huwag na kayo mag-isip mag-vlog. Manonood na lang kayo para meron kaming ano, para merong nanonood sa amin.
Ah?
Pati mga artista nga, nagkontraksyon na lang kasi maliit na lang sahod nila. Kaya kayo mga guys, huwag na kayo mag, mag ano, mag-vlog. Marami na kompetensya pag nag-vlog pa kayo. Ah.